Hello guys! Uh, for today's video, uh, papakita ko sa inyo guys ang aming isdaan. Ayan, sobrang kalat pa guys kasi paiba-iba yung ginagawa ng aking asawa. Ayan, dito sa harapan meron tayong mga ref tab dito. Okay, dito niya ilalagay yung ibang isda. Wala pa siyang laman guys. Ayan, dito yung isdaan natin. Then dyan guys, inaayos niya. Ayan, pinalaki niya guys. So dati hanggang dyan lang banda, dyan sa malaking aquarium. Tapos nag-extension siya doon sa ano, sa dulo. So wala pang mga laman ang mga aquarium kasi dati itong mga aquarium is nasa likod ito ng aming bahay. So uh, ang ginawa niya is nilipat niya dito para lahat ng mga aquarium is nandito sa harap ng bahay. Yan. So dapat guys yung aquarium merong ganito styrofoam para ano, um, hindi siya maano guys, hindi siya mabiyak pag halimbawa ano, uh, may lindol or something na ito ay parang ano siya guys, uh, para stable yung pagkalagay ng ating mga aquarium. Ayan. So wala pa siya mga laman. Mga luma na itong ano, mga aquarium namin. Ito yung nilinisan niya kagabi na alas dose ng uh, hating gabi siya natapos. Ayan. So dito, nilipat niya dito yung malaking aquarium doon sa kabila dati. 'Di ba, uh, minsan diyan ako nagla-live. So nilipat niya dito yung uh, ano, uh, malaking aquarium. Wow. Ayan, nandito yung mga laking isda natin. Natulog yung isa oh. Bakit natulog to bay? Anyari? Ayan. Gikapoy siguro ni siya kay natulog man. Yung iba andito naglangoy. Ah, tingnan niyo ang janitor guys. Ganito pala yung janitor oh. Yan. Ginhawa ang janitor. So, yung iba wala pang laman. Ito, hindi pa niya nalinisan yung mga ano, yung mga, um, hindi pa siya nag-change water. Ayan. Pangit siya tingnan guys. Kay dili klaro. Yan yung mga isda natin. Ito ay, uh, mamak ni siya bay? Oscar fish. Ayan, kit-kit nila akong kamot guys. Kit-kit nila. Okay, ayan yung mga colorful natin na mga isda. Colorful. Dito din. Mm, pak. Ito yung mga stock natin ngayon guys. Wala tayong koi ngayon. Wala tayong koi. Dito mo, sobrang dilim na oh. Kasi ano na siya. Um, marumi.
Yan, di na siya klaro. Okay, doon tayo sa ano, sa mga tab natin. Ayan oh, hindi pa siya talaga na-arrange guys. Paiba-iba kasi yung ginagawa ng asawa ko. Dito naman guys, meron tayong mga maliliit na mga isda na colorful. Yellow, orange, green, blue. May mga guppy. Ayan, guppy, tsaka zebra fish or danio. Then, meron tayong mga plants guys na titirhan nila. Ang ganda ng mga plants namin. Ayan. Ito yung plants. Hmm, tingnan nyo. Hmm, marami pa doon, oh. Marami pa doon na isda. Okay. Dito is mga molly. Molly fish. So, dito guys, itong ganito na ano, uh, pag uh, uh, dumami yung ganito na plants guys, kinukuha namin. Kasi hindi na sila makahinga sa sobrang dami. Tapos ito is pinapakain ito sa ano, lagyan ng tahop. Pinapakain sa mga pato, bibi, tsaka mga manok. Ayan. Okay, dito tayo sa kabila. Dito is meron tayong um, oxygen plant din siya guys. Okay, nagbibigay kasi ito ng oxygen sa kanila, itong ganitong klase na plant. Ayan, maganda siyang tingnan oh. Ayan, yung mga isdaan doon. Dito, meron tayong, oh, diri ni mo gibutang day ang goldfish na dagko bay. Mas ganahan pa sila diri bay. Yan, yung mga, kaya pala nawala doon sa malaking aquarium ang mga malalaking goldfish. Dito niya nilagay. Asa man imong koi nga dako? Yan. So, yan, ito yung update guys. Grabe oh. Tapos, siya lang mag-isa. Minsan, ano, tinatawag niya ang kanyang uh, mga pamangkin para tutulong. So, doon sa kabila. Napay aquarium dito bay, Pikas bay? Dito sa kilid? Dito? Oh. So, doon sa kabila, merong aquarium. And guys, uh, that's all for today. Gustong gusto ko yung plant, oh. Mataba siya, guys. Ayan, mataba siya. Ayan. Thank you for watching, everyone. Maraming salamat sa inyong suporta. God bless us all. Bye!